Naging kontrobersyal ang hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. Kaya naman maraming fans talaga ang nalungkot nang inamin na ng dalawa na naghiwalay na sila dahil nagkaroon na nga sila ng engagement. Ang akala ng mga fans ay patungo na sa kasalan. Unfortunately ay nauwi sa hiwalayan. Ano na nga ba ang balita tungkol kay Bea at Dominic? At inamin nga ni Bea na hindi siya ang nakipaghiwalay kay Dominic Roque. Ating alamin.
After the breakup ay hindi na nagsalita si Bea Alonzo about sa ex-boyfriend niyang si Dominic Roque. Kaya naman marami pa rin mga spekulasyon na kesyo nagkabalikan na nga ang dalawa dahil nakikita pa ang larawan ni Bea sa phone ni Dominic. Pero ngayon ay tinuldukan na nga ni Bea ang tungkol sa hiwalayan at ang totoong dahilan ng kanilang paghiwalay.
Matatandaan na marami ang naging masaya nang finally ay mag-propose na nga itong si Dominic Roque kay Bea Alonzo. Pero few months pa lang ay inamin bigla ng dalawa na sila ay hiwalay na. Kaya maraming fans ang nagulat dahil iba-iba ring spekulasyon ang lumabas na kesyo meron daw gay benefactor itong si Dominic Roque. At marami ding nagsasabi na baka pera ang dahilan. Pero walang nagsalita sa kanilang dalawa kung anong punot dulo ng kanilang paghiwalay. Pero finally ay nagsalita na nga si Bea ng totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay at sinabi niya ngang marami ngang spekulasyon at ngayon ay nilinaw niya na.
Hindi, hindi ako nakipag-break.
Dahil sa sinabi ni Bea na hindi siya ang nakipag-break, ibig sabihin nun ay si Dominic Roque ang nakipag-break kay Bea Alonzo. What do you think? Ayon nga sa interview ni Bea, sinabi niyang hindi ako ang nakipag-break. At sinabi niya pa, let's leave it in the past. It's amicable. Ok naman kami. I think it will be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it. At sabi pa nga niya, it's very sensitive topic. Ang gusto ko lang bigyan ng respeto at gusto kong iwan sa magandang paraan what we had. Ayon pa kay Bea.
Ngayon, finally, nagsalita na nga rin si Bea tungkol sa kanilang hiwalayan ni Dominic. Kaya malakas na ang loob ng mga fans ni Bea na ipagtanggol ang kanilang idolo dahil nung maghiwalay si Bea at Dominic ay laging negative ang napupunta kay Bea at lagi siya ang lumalabas na masama. Ngayon, at least pinagtanggol na rin ni Bea at sinabi niya na ang totoo na hindi pala siya ang nakipaghiwalay pagkus siya ang iniwan ni Dominic Roque. Kanya-kanyang opinyon, meron ding maka-Dominic na nagtanggol sa kanilang idolo. Pero mostly, maraming nakikisimpatya ngayon kay Bea Alonzo dahil sa totoo lang ay wala namang sinabing masama si Bea kay Dominic at nirerespeto pa nga niya ang kanilang naging relasyon. Matatandaan na sinabi ni Bea sa mga fans niya na huwag i-bash si Bea kasi she's beautiful inside and out. Ngayon lang napagtanto at na-observe ng mga netizens at fans ni Bea na baka totoo kaya sinabi ni Dominic yon dahil ang totoo, siya pala ang nakipaghiwalay kay Bea. Ngayon, it makes sense dahil sa interview nga ni Bea, sinabi niyang siya ang iniwan at hindi siya nakipag-break. Marami talaga ang nanghinayang sa relasyong Dominic at Bea. Pero ganun talaga daw ang buhay minsan ay ang kapalaran ay hindi nagtutugma para sa kanilang dalawa. Pero good for Bea kasi ayon nga kay Ogie Diaz ay may bagong love life na ngayon si Bea Alonzo. Ating alamin.
Naka-move on na si Bea kasi meron na siyang bagong boyfriend eh. Ni hindi nga natin nabalita nga nung kasagsagan ng panliligaw eh. Ang nakarating lang sa akin, eh meron na siyang bagong boyfriend.
Ayon pa nga kay Ogie Diaz ay good news daw ito dahil nakamove on na si Bea kasi meron na siyang bagong boyfriend. At ayon pa sa nasagap ni Ogie ay non-showbiz ang bagong nagpapatibok sa puso ni Bea. At isa itong parang half Pinoy at half foreigner. Kaya tuloy maraming mga fans ang masaya para kay Bea Alonzo dahil deserve din naman daw ni Bea ang mahalin siya ng lubusan ng lalaki dahil napakabait ni Bea. At ayon pa nga sa kaibigan ni Bea, showbiz at non-showbiz ay talagang sadyang mabait si Bea Alonzo. Marami ang naging masaya sa balitang ito dahil deserve naman daw ni Bea talaga ang lalaking magmamahal sa kanya ng lubusan dahil bukod sa mabait ito ay mapagmahal sa kanyang pamilya, especially sa kanyang ina. Kaya abang-abang na lang tayo kung kailan ipapakita ni Bea ang kanyang boyfriend. Wish natin na sana ito na ang kanyang the one.